A lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Eto na po yung uh, reaction ko. Uh, sabi ko nga, eh, ito yung walang personalan ito. I just trust in the in our justice system. Uh, ako'y uh, laban sa mga irresponsableng uh, tao, lalo na pagdating sa social media.
Bossing, nagulat ka, January one, New Year, sinira ang pagpasok ng taon mo?
Ah, hindi naman. Ah, parang expected ko na eh dahil uh, matagal na naman ito. Uh, eh, last year pa uh, pinopromote.
Ah, may narinig ka ng ano, bossing, hint na parang gagawa ng ganong klaseng pelikula?
Ah, narinig ko. Ah, nabalitaan ko.
Bossing, just to clarify, this is about the teaser nung nabanggit ba yung pangalan mo?
Alam mo, lahat ng tanong ninyo, masasagot niya ng aking, uh, uh, ng aking lawyer na si Attorney De La Cruz.
Attorney.
Attorney Buko.
Attorney Buko. Forward lang po.
Pasok, attorney.
Mamaya po, mamaya po.
Tayo.
Doon na lang po tayo sa mas maluwag.
Tara, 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 tara. Bossing, anong, ano sabi ng asawa?
Anyway, maraming salamat po sa inyo lahat.
Ano sabi ni Miss Pauline po?
O siyempre, uh, his uh, full support, not only uh, my wife, but uh, my children, my friends, and I think uh, karamihan ng mga kababayan natin, eh, kasama ko sa laban natin.
Bossing, kasi nasa internet to, so ma- mababasa at mababasa to hang- hanggang eternity.
Sir, kayo po personally,
Si Attorney bahala siya.
Bossing, tingin niyo po politically motivated ito?
Sir, kayo po, kung,
Si Attorney din ang sasagot niya.
Sir, personally, kumusta na po kayo? Bossing, personally, kumusta na po kayo?
I'm okay. I'm okay. Uh,
Tingin mo, bossing, kilala mo kung sino gumawa nito?
um, meron kami ano, but uh, hanggat hindi natin napapatunayan,
Paninirang puri po ito, bossing.
si Attorney sasagot niya.
Sir, politically driven ito. Sa tingin ninyo, may politics involved, politically driven, may grudges, ano pong...
I don't want to comment on that. This is a non-political uh, issue. Uh, for me, ha? Uh, ewan ko para sa ibang tao.
Pero has it been affecting your family na po, yung ganito? Because it's been on social media, and nasi-share.
Baka napanood ni baby.
Siyempre, lahat ng uh, pamilya ko, lahat ng kaibigan ko is uh, behind my, uh, is in full support sa akin. Kung ano man ang uh, aksyon, uh, sabi, na sabi nga nila, kung ano man ang uh, uh, plano mong gawin, they will be in uh, full support.
Ipapatigil niyo po yung showing? Meron po bang ganon?
Sorry?
Do you plan po na ipatigil po yung pagpapalabas?
Ah, uh, wala tayong micro-comment dyan.
Ah, wala kayong planong i- i-P R O, bossing, yung ano, trailer or something. Attorney pa rin.
Si Attorney De La Cruz, so,
Ah, sige.
Bossing, message na lang kay Direk.
<laughs> Ah, pa.
Baka may message kayo kay Direk Darryl Yap?
wala naman. Happy New Year.
O sa mga taong nakapanood na ng teaser, bossing, na baka hinusgahan ka na po.
Eh, kanya-kanya namang uh, demokrasya tayo eh.
Bossing, for purposes of...
Kanya-kanyang uh, paniwala yan. Eh, Basta ako naniniwala sa uh, sa sistema ng ating hustisya.
Bossing, for purposes of balance po, has anybody from the production yung ginagawa yung movie ever sought for your side?
Wala. So wala akong uh, walang kumonsulta, walang nagpaalam. Um, so walang consent.
So out of the blue, merong ganito, bossing, na parang, ay, sinisira, parang, sinasakyan ba yung, kasi kilala ka pa rin, bossing eh.
Eh, eh ganun talaga ang buhay.
Sorry.
<laughs>
Sir, sa mga artista na gumanap, meron po ba kayong ano sa kanila, hard
Sama ng loob.
Wala, trabaho lang yun.
feelings?
No problem.
Pero, bossing, gaano kasakit yung sinabing, ni, <laughs> ni-rape ka ba ni Vic Sotto?
Wala ba ibang magtatanong? Ikaw?
Gaano ka, gaano kasakit yun, bossing?
Ano? Ah.
Hinighlight kasi.
Ay, ma, ma, hindi, no comment ako dyan. Sa akin na yan. You, you know naman, I'm a very uh, private person. Hindi ako yung, hindi ako yung uh, kuta ng kuta at
Sir, could you could you take us back?
Oh, bossing, sila na magtatanong.
uh,
Sir, could you Bossing, Bossing, could you take us back to that first moment na nabalitaan or napanood mo yung teaser?
thank you. Um, ano nga yung tanong mo?
<laughs> Paano niyo po nalaman na may teaser na ganun? Kayo po ba yung mismo nakita
Through my wife. Kasi ako naman hindi ako active sa social media, no? So, mga kaibigan lang and uh, uh, principally my my uh, my wife Colleen.
So ano po reaction niyo, boss, nung napanood niyo yung teaser? Nung na-feel niyo ano?
Hmm? Si attorney sasagot niya.
Bossing, um, nag-expect, uh, beyond the complaint po, nag-expect po ba kayo ng apology from the, from Darryl Yap po or anyone from the set po?
Sa ngayon, um, ginawa lang namin ng uh, nararapat.
Public apology.
Uh, kung ano yung uh, uh, nararamdaman ko. Ito na po yun. Uh, nakalagay na po, nakasulat na po lahat sa papel, napirmahan ko na, nakapag-oath taking na ako sa fiscal. Kung ano man ang mangyayari susunod, yun po ang uh, aabangan natin.
Bossing, may damages na pera involved?
O, ikaw na naman.
<laughs>
Si Attorney De La Cruz ang uh, sasagot.
Bossing, message na lang sa family.
Apa.
Family Pepsi Paloma.
Family nyo. Ay.
Meron po ba?
Ah, uh, wala muna. Uh, uh, no comment tayo.
Sa family niyo na po.
Sa family ko, salamat. Araw-araw ko naman silang nakakausap. Uh, thank you sa support. At uh, wag silang mag-alala. Uh, kayang-kaya ko itong laban na ito.
Sir, ano panawagan niyo na lang for justice?
Okay.
Ano pong gusto niyo maging ano, uh, outcome out of this?
Kahinat na nito.
Attorney De La Cruz, siya ang may uh, say dyan.
Thank you po.
Okay. Thank you, bossing.
Pwede pong pa-picture, bossing.
Salamat po.
Hindi, joke.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Bossing, si Bernadette ng G M A gusto gusto magpa-picture sa'yo.
D Y S M.
Talaga magpa-picture.